Okay, ay, mga idol, another day, another chicks. Medyo maganda pa noon. Maghimas tayo ng ilang uh, stags natin dito. Tara, samahan nyo kami. Ayun, yung mga gray na yun. Tayo yung black na maganda rin. Ayun. Medyo malakas pa yung hangin dito pero maaraw, umulan, unti-unti. Ito yung mga gray natin, mga idol. Local banded. Medyo makita nyo, medyo nagpuputik na itong mga katawan kasi hindi laging umuulan dito. Hindi matuyo yung manok. Ayun, no? So pag gumanda na yung panahon, papaliguan natin to sa isa para lalong magsiganda yung balahibo nila. Sa ngayon, medyo may mga, kita nyo naman, no? Bugbog sa ulan, may mga putik yung buntot. Pero gwapo pa rin mga idol. Ayan. Ito, pakita ko sa inyo yung ating mga Black Gilmore by sweater. Mga three-way cross. Mga local banded to mga idol. Ito naman yung isang uh, Black Gilmore by sweater. Ayan. Bali three-way cross siya. So yung mga bloodline na to, nagsipanalo, mga nakakaraang taon pa. Kahit nung last year, marami tayong pinanalo mga Black Gilmore. Yan. Ganda. So kailangan lang ng konting paligo. Sana gumanda na yung panahon para ma mapaliguan natin sila. At para medyo mawala yung stress ng mga manok natin. Importante sa mga no, sa mga manok idol, no, yung nahahawakan natin sila.
Para medyo maamo sila, para pag uh, kinondisyon na natin, medyo maamo na sila. Ma magandang palakarin, no? Hindi sila yung naiilap pag may lumalapit na mga tao. So importante yan, napaka-importante yan, no? Yung mahimas natin yung mga alaga natin, mga manok. Ayan. Black Gilmore, mga idol. Gwapong-gwapo. Ayan, no? Okay. Ito, ito. Ito naman, lapit ko naman dito. Ito yung sample na ating yellow-legged hatch. Ayan. Gwapo rin, no? Yellow-legged hatch by Mel's uh, Sweetness Gray. Yan. So mga local banded dyan, kita nyo naman mga idol. Kung gaano kagugwapo yan. Konting paligo na lang to, okay na to. So sa ngayon, di pa tayo nakakapagbitaw dahil nga napakasama nitong panahon. Siguro uh, sana next week magbago na tong uh, panahon natin, no? Medyo maaraw na pero ayan, katulad niya, medyo madilim na naman. Maambon-ambon. Pero mas maganda ngayon kasi hindi tulad nung naka, nakakaraan dalawang linggo, talagang buhos yung ulan, malakas yung hangin, no? So hirap na hirap yung mga stags natin. So ngayon, kita nyo naman, medyo natutuyo na sila. Pero may mga putik pa rin yung katawan nila, no? Yung mga, especially mga buntot. Yan. Yellow-legged hatch by Sweetness Gray. Yan. So ganda, gwapo. So sa mga susunod na araw, bibidyo pa natin yung ibang mga bloodlines natin dito, yung mga alaga natin mga stags. Yung mga straight comb natin, yung mga Gilmore uh, cross, at yung mga puti, okay? So, see you at my next video. Paki-like, share, and subscribe, no, mga idol. And sa mga solid pa subscribers and followers natin, maraming salamat. Mabuhay po tayong lahat. Thumbs up.